Iba yung naging dating sa kanila.
Mm.
So, kung sino man kayo, pasensya na po.
Sa mga younger.
Hindi ko po sinasadya. I'm very, very sorry. <laughs> Uh, but yeah, I remember that moment eh, because I was going through a very, very bad moment in my life.
Mhm.
Talagang, kumbaga, wag na.
Kwento mo naman. Ito ba yung ano parang na na naanuhan ka ba ng isang na natarayan ka ba ng isang arti
<laughs> Ah? Hindi, i- um, personal life, family life, and financial all at the same time. Wow! And then punta ako sa set and ewan ko, basta alam ko, gusto ko lang tapusin yung yung taping.
Oo.
Because I mean, I couldn't function, 'di ba? I mean, I was going through really the lowest point ng buhay ko.
Mm.
So, yun. And then, I think meron, I may have, I may have acted certain way sa isang senior and ikinasama niya yun. And I, I felt bad after. Kasi you reflect after na lang eh.
Oo, oo.
'Di ba? Hindi mo naman naiisip yun eh pagka wi- windang ka sa buhay mo, 'di ba?
So nagkaroon ka ng nagkaroon ka ng parang hindi magandang parang, um, ex hindi experience yung
Oo. Tao lang tayo, Ray. Alam mo yan.
Sa isang senior, senior stars, nagkaroon ka ng
Lahat. Oo. Oo. Alam ko yun. Nag-sorry pa ako eh.
Oh.
Pero l- years pa niya bago nabasa. But I sent a message right away. I sent a message but nakita ko hindi pala nabasa. So all those years, she she had that ano pala towards me. Get mo?
Oo.
Tapos recently na lang, ah, nag-sorry pala to. Yun. Yun ang story nun.
So, since then hindi kayo nagkita?
But,
Pa hindi kayo nagkikita or nagba-bump nagba-bump na kayo sa labas <unintelligible>
ah, hi- hindi ko na alam kung ano y- kung nabasa niya, kung alam niya ba niya yon. Basta alam ko sa sarili ko, I did it.
Mm.
I am acknowledging my mistake and I really wasn't the best person to work <laughs> with at that time. Ganon, let's put it that way, ganon.
So ikaw pala yung nagkaroon ng experience pa parang somehow nag-disrespect hindi ikaw yung na na-disrespect?
Oh, hindi. Na-experience ko yun. Kaya nga ngayon that I experience it from younger generation, sabi ko, ah, it's really ano pala, talagang, you know, it's a s- it's ano eh, um, na, naiintindihan mo, di ba?
Ah, okey. Mm.
Na talagang masa- masakit sa loob, lalo na para sa mga senior, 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 Tita Tessie Tomas, hello.
Oo nga, oo nga.
So, mahirap for them, di ba?
Mm.
Kasi, di, ano na sila, mga haligi na ng ating industriya, di ba?
Oo nga, saka siyempre minsan yung mga and dahil maraming marami na rin silang nararamdaman or dumadaan sila sa <laughs>
Oo. Oo. Ikaw, alam ba nilang ikaw si Rey Pumaloy? <laughs> Di ba?